Isang pasahero ang nagreklamo na nabiktima umano siya ng tanimbala sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A. Ayon po sa pasaherong si Charity Imam, biyaheng Thailand sila ng kanyang mister noong Enero nang sitahin siya dahil nakita umano ng bala ang kanyang bagahe. Mariing itinanggi ni Imam, nasa kanya po ang bala at pinakitaan niya ang mga otoridad ng lisensya ng kanyang baril na dala po niya noon.
Magkaiba po yung bala. Tsaka sabi ko, hindi pa ako gumagamit ng ganyang klaseng bala. Magaganda po yung bala ko. Wala lang. Sabi niya, ah, sige ma'am, wala namang problema, sabi niya. Pero may papapirmahan lang daw sa akin to make it sure na cleared daw ako.
Pinayagan naman yung mag-asawa na makasakay ng eroplano at wala ring kasong isinampa laban po sa kanila.
Meron po kaming ano eh, meron po kaming license. At the same time, sinong sirang ulong gun owner ang magdadala sa loob ng airport na naka-plastic pa yung bala? Anong gagawin?